Irish, kain na, kain na.
Ay!
Bata na.
Kain muna kami ng
Irish,
Gulay!
Anong ulam natin na?
Gulay! At Bagoong!
Gulay. At bagoong. Ay, sos. Mukbang muna kami mag tatay nito. Ang gulay ko nga pala ay ano to? Tawag dito. Yung gulay na bulanglang na sinigang. Ang pampalasang nilagay ko ay sinigang. Masarap ang gulay ko na.
Yan.
Hindi nga.
Magkano ang benta mo?
Ah. Oo, lagay dyan. Ito yung bagoong. Bagoong na tawag dito, tahong.
Sige, 1.5 lang send mo, ma.
Sarap.
Bagoong tayo na.
Tapos ito, okra.
1.5 lang i-send mo.
Subo nga, okra. Ay, ito na sa'yo. Subo.
Ha?
Ito sa akin.
Hindi.
Wag na, 1.5
Ito masarap ito, ganun dito.
No!
Send mo na lang yung 1.5.
Pakatao na lang sa subo.
Makabawi lang sa puhunan. Kasi 1.5 na lang yung kulang eh.
Sarap.
Hindi man talaga umano na
Kain-kain, mga ka-viewers. Mga gutom na kami, kaya wala na kaming dasal-dasal. Kain na lang dito.
Na kay Sir Boy, may 1,000 din yun.
Sarap.
Oo, ma. Sige. Mangaon ka.
Mga ka-viewers nga pala, itong anak ko ay hindi to sabihin natin anak ng probinsya, yung sabing anak ng bundok.
Ha?
Kasi kumakain ng gulay, sabihin natin, tawag dito, batang bundok.
Oo, lang.
Sa totoo, ako talaga batang bundok.
Sige, ma.
Pumunta ako dito ng Maynila. Anong taon na ako pumunta dito? 2012.
Sige, ma.
Binata na. Itong anak ko, Maynila talaga to. Tubong Pasig. Naniwala ka ba sa hindi, oh, kumakain ng gulay.
Bye.
Masarap ang gulay.
Irish!
Kasi doon sa probinsya na sa Quezon, laging gulay ang ulam.
Laging gulay no, doon ka natutong kumain ng gulay, ano?
Mm.
Hindi, noon pa naman eh. Kung wala kang gulay na inuulam, ano nga iba inuulam mo?
Sibuyas or kalamansi.
Di ano ko lang sa Arian, Dad? Dad, saan sa Arian?
Kwarto, nagawa.
Irish, kain na na!
Ganito na yung banding namin, gabi. Kain-kain kami ng gulay. May bisita ka na. Nakatihaya kutsara, nakataob.
Kaya.
Darating yung crush niya.
Bawal ka muna tsuta-tsuta, ha? Ha? Mabugbog kita.
Ba't may sinabi ba ako?
Ganito ka nga. Malaki na ba yung ganito mo? Maliit pa, hindi ka pwede magsyuta.
May sinabi ba ako magsyuta?
Kaya nga.
Lagay ko muna dyan kasi.
Pinapaalala ko lang sa'yo. Sarap ng bulanglang na gulay, guys. Tapos mga ganito ka-viewers, oh. Sawsaw mo sa bagoong. Ay, masarap. Wow.
Dito na, Irish.
So pretty, di ba?
Dito na, Irish. Dito na.
Sarap. Suabe.
Bakit ang asim?
Sinigang eh.
No, arte, di ba?
Sinigang na bagoong? Ay na. Dito na, Irish.
May sili?
Dito na, Irish.
Oo, ganyan ka katapang. Kumakain ka na may sili.
Anong gulay ito? Bakit may talbos din?
Yes! So, inarte, batang bundok ka. Eh, batang probinsya ka.
Kaya nga, no?
O, batang
Puro sabaw ka lang eh.
Kanina pa yan. Ang dami na kinain gulay niyan. Ayan, oh, ilang okra na napapak niyan.
Di ba? Pakain ka pa ba? Lagyan ko si Irish.
Onte! Kain pa ako!
Sarap, mga ka-viewers, oh.
Kakain ka pa, mahal?
Ito yung, lagyan mo kanin.
Oh, inubos mo ang gulay!
Marami pa doon.
Kuha ka.
Ito pala katulong ko, mga ka-viewers, active to mag-serve sa akin ng mga pagkain. Kasi, siyempre, pag hindi siya active mag-serve sa akin ng pagkain, walang sweldo yan. Sayang yung pinapasweldo ko. Uy, natulog lang. Ito namang isa, takot sa gulay.
Walang halong tuyo.
Wala.
Ano, lutuin mo yung binalot ni Papa?
Tsaka mga ka-viewers pala, no, sasabihin ko, yung katulong ko nga pala, alerto kung kumain sa luto ng amo. Yung amo yung <laughs> nagluluto, yung baliktad yung katulong ko na yun eh. Itong katulong ko na to, ito yung...
Minsan ako nagluluto, siya ang tagakain.
Di ba?
Wow.
Itong isang anak ko pala, tinatago lang muna namin sa kamera yung pagkain niya kasi yung ulam niya, sabaw lang, hindi kumakain ng gulay. <laughs> Kasi ubod ng arte ito, manang-mana talaga sa katulong ko.
Kaya sa mga ka-viewers ko dyan na medyo angat-angat ng buhay mayaman, pag kumuha kayo ng katulong, huwag kayong kumuha ng maganda kasi yung talagang magiging nanay ng anak nyo. <laughs>
Balik ako sa
Ah,
Wala nang gulay.
Cut mo na sa. Okay, bye-bye mga ka-viewers. Kain muna kami.
Bye-bye.